Meron nagpadala sa akin ng video mula ito sa Raffy Tulfo in Action. Mayroon di umanong namatay na sundalo dahil sa reception ceremony doon sa kanyang mismong unit na kung saan siya nag-report bilang bagong private. Pakinggan nating mabuti ano yung mga nangyayari dito according doon sa claims sa mga complainant, mga kamag-anak ng biktima. At pasintabi para sa inyo lahat, since ito ay under investigation, ipaliwanag ko sa inyo na hindi natin pwedeng husgahan kaagad dahil mayroong tinatawag na presumption of innocence para doon sa mga inaakusahan ng kaso. Ang ibig sabihin, kahit mayroong nagko-complain at mayroong nangyari na talagang may namatay doon sa naturang insidente, hindi pwedeng husgahan natin kaagad dahil hindi naman natin alam ang tunay na pangyayari at mayroong tamang proseso, yung tinatawag na due process of law, at ang tanging makagawa nito ay yung korte. Ngunit ang nais kong ipaliwanag sa inyo dito ay ang konteksto ng reception rites o reception ceremony, bakit ito ginagawa at bakit ito ay tinatanggal na sa iba't ibang mga armed forces around the world at ano ang way forward para sa Philippine Army na kung saan ay merong mga nadidisgrasya na hindi naman yan sinadya pero talagang merong mga pangyayari na ganon in the past years. At katunayan, ang isa sa concrete example natin dyan ay yung pangyayari kay Cadet Dormitorio noong 2019 sa Philippine Military Academy na kung saan ay binawian ito ng buhay dahil sa isang maltreatment or hazing practice. Panoorin muna natin ano ang nangyari dito and ibigay ko sa inyo ang aking inputs.
Sa inyo ang aking inputs.
Ma'am, pupunta ko dito. Gusto ko po mabigyan ng hustisya yung anak ko. At yung mabigyan yung ikamatay niya, yung pangalan ng gumawa sa kanya.
Pang ilang anak niyo po, ma'am, si Private De Jesus, ma'am?
Pang tatlo po.
Pangatlo po.
Yung panganay ko, babae. Yung pangalawa ko, sundalo din, sir.
Oh.
Nandito po sa ano, sa Tarlac, sa Tradok.
Yun nga.
Matagal na po bang gusto talaga maging sundalo nitong si Raymart?
Nag-graduate po siya, sir, ng 2019 college. IT po siya. 5 taon siya, sir, nagtambay sa amin. Gusto niya magsundalo, sir. Ngayon, pinatay.
Claim niya to ha, na pinatay. Hindi naman siguro pinatay.
Old lang.
Hindi kasi nabanggit pa, no, kung paano yung
Sir,
Hindi kasi
circumstances ng kanyang
Yun.
nabanggit pa, no, kung paano yung circumstances no, ng kanyang pagpanaw.
pagpanaw. Ano po ba ito? No? May nakaaway ba siya? Saan po ba ito nangyari?
Ano po ba ito? No?
At least kung ano lang po yung nakarating sa inyo.
Nakaaway ba siya? Saan po ba ito nangyari, ma? At least kung ano lang po yung nakarating sa inyo.
Doon sa company po niya, pa-welcome po yan, sir.
doon sa
Oh, welcome.
Ano po pa welcome?
ano po niya, pa-welcome po yun, sir.
Yung unit nila, pa ano doon sa unit nila.
Yung unit, ano
Reception right.
Well, ibig sabihin ito.
dun sa unit nila.
Reception right.
Well, ibig sabihin itong si Private Raymart De Jesus ay bagong sundalo pa lamang.
Opo, sir.
Kumbaga meron silang mga rights, welcome rights.
Opo, sir.
I think that's how they call it.
Yes po, yes po, attorney.
Mga welcome rights. So, di ba may graduation diyan na parang nangyari? Kailan niyo po ba huling nakita itong si Private Raymart De Jesus?
Pag-graduate pala niya, sir, sa July 12, dun sa Tarlac Tradok.
July 12, yung huli po
Opo, sir.
This year lang.
ninyong nakita ng personal.
Opo, sir.
Pero, oo, pero kailan niyo po huling nakausap itong si Raymart?
Umuwi sa amin. October 4.
October 4 at nangyari yung kanyang yung insidente ng October 9, 5 days after. Ma'am, paano niyo po nabalitaan?
Tumawag kasi yung kasamahan niya sa akin October 8.
Opo, October 8.
Oh, na yung anak ko daw na collapse.
Dinala sa hospital po, sir.
Dinala sa hospital po.
Ah, nadala pa siya sa hospital.
Opo.
Pero bakit siya nag-collapse? No? Parang hindi naman pangkaraniwan na nangyayari na ang tao, and I assume since he is a soldier, he is physically fit. Di naman siya papapasukin. Bagong graduate nga lang, sabi po ninyo. So hindi naman basta-basta na lang na ang isang tao ay nagko-collapse. Ano daw po yung reason?
Reception nila po, sir, Sun 7.
Reception.
Ano po yun? Ah, yung reception rites nila noong October 7.
Reception. Oo, 7. Opo, sir.
So, nag-collapse na pala siya October 7.
Opo, sir.
I assume dinala sa hospital, binalitaan kayo October 8.
Tumawag siya sa akin October 8. Yung mga kasamahan nila.
Okay. Oh, so nabisita niyo pa, ma'am, sa hospital?
Patay na po. Pumunta ko doon nung October 9.
October 8.
Okay. Pero ma'am, no, nung binalitaan po kayo, sinabi po ba sa inyo kung ano na yung kalagayan niya na nasa seryoso ng kondisyon ang inyo pong anak?
October 9.
Yung kalagayan ko na, sir, yung ni-atake po sa heart, sabi niya.
Okay.
Tapos sabi ko, paano yung ano sa heart? Kasi wala na, pag-graduate pa lang nila eh. Pag-graduate pala.
Okay. Eto ma'am, no, kasi eto no, ibinigay niyo pala sa amin, no, yung ano ba to, yung parang medical legal examination report ng inyo pong anak, no?
Opo, sir.
At tama po ba, no? Kasi ang nabasa po namin diyan, mayroon siya mga traumatic injuries.
Opo, sir.
Meron mga contusions, ano to, multiple traumatic injuries at the head, the trunk, and his extremities.
Pinatopsy ko, sir.
<coughs> Ano ba nangyari dito? Binugbog ba to, tong anak nyo?
Binugbog nga sir siguro, sir. Hindi ko alam. Kasi may mga ano din, pasa siya dito eh. Sa dibdib. Pagdating ko, galing Samar.
Nakita niyo po ba, ma'am, yung katawan ng anak po ninyo?
Opo, sir.
Maaari niyo po bang i-describe sa amin ano po yung nakita ninyo?
Pagdating ko galing Samar, sir, eh binuksan ko yung damit niya. Doon na sa morgue. May pasa siya dito. Asa kayo dito.
Sa dibdib, sa likod.
Oh, dito. Yung sa batok niya.
Oo.
Opo.
Okay, at yung mga pasa po ba na yan, base sa experience ninyo ha, yan po ba yung parang biglang yung aksidenteng na natapilok, ganyan ba yung mga sugat or sadyang sa tingin po ninyo?
Ah, hindi. Sadya po, sir.
Okay, so sa tingin po ninyo, ma'am, may nangyaring pambubugbog siguro ganon na nagresulta ng injuries at ikinamatay po ng inyong anak, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Police Major Renato Monreal, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes po, magandang hapon po and nakikiramay po ako sa kay ano po, Ma'am Marilu de Jesus po.
Okay. Major, no? Kasi one of our men, no? Sundalo po natin, no? A serviceman, no? Ay nabiktima po, no? Dito, no? Nakakalungkot na may ganitong pangyayari. Ito, no? Nakita po namin yung medico legal report po ng PNP, no? Actually, ano po ang naging investigasyon po natin dito, Major, no? Ano po yung reason bakit biglang may mga contusions, may mga hematoma ang isang sundalo natin?
Yun nga po, nung nag-report po sa amin si Ma'am Marilu de Jesus po, immediately po inassist po namin siya sa pag-request po ng ano autopsy report. So, para po ma-determine talaga po kung ano po yung cause of death since ang alleged po sa kanya, ang pagkamatay ay nag-collapse lang po during the reception rite. So, nung lumabas po yung result ng autopsy report, yun nga po, na-determine po natin ang cause of death ay due to multiple traumatic injuries at the head, trunk, and extremities.
Okay.
So, immediately po, nag-coordinate po tayo sa ano po, sa, yun po, sa Philippine Army, sa camp na base sa Camp Pulion, Barangay San Fernando, San Jose Antique.
So sa mismong kampo, nangyari po ito, Major?
Para po, Yes po, sa loob po ng kampo during the reception rites po. So yun po, nag-coordinate po kami doon.
Okay.
We also sent a letter requesting to get the statements or affidavits po ng mga kasamahan po ng ating anak po ni Ma'am Marilu de Jesus. However po, doon lang po kami nahihirapan kasi hindi po namin ma-establish kung sino ba talaga or anong nangyari kasi wala po tayong willing na mag-execute po ng affidavit or magbigay po ng statement.
Okay. In short, Major, wala pang nagsasalita, no, from those people who were present during the reception rites.
So, Yes po, since po nasa loob po ng kampo talaga, mahirapan din po kami makapasok since sila naman po nakakaalam kasi sila po yung nandun sa loob at sila rin po ang
Company commander, battalion commander, daan doon. Yun. So nakita niyo, ang insidente allegedly ay nangyari sa loob ng kampo. Yung tinatawag na reception rites, reception ceremony para sa mga bagong report ng mga sundalo. Ang tanong, ano ba yung reception rite? Kailan ba ginagawa yon? At bakit kailangan na gagawin yon? Alam niyo, binago natin ang reception rites sa pre-entry training, particularly sa Officer Candidate School, dahil nakita natin na Mayroong mga maltreatment practices na nangyayari doon. Unnecessary na maltreatment, bullying, na as if sanction ng army ang pananakit. Ginawa natin na purposive ang reception ceremony, although nakita ko yan sa around the world na tinanggal na. Ang tawag dyan sa US Army ay shark attack. At yung reception ceremony sa United States Military Academy, sa West Point, sa Australian Defense Force Academy, sa Royal Military College sa Australia, wala namang reception rites. And even sa Singapore Armed Forces Training Institute, sa Officer Cadet School ng Singapore, walang reception rites. Kaya, pag-isipan talaga, kailangan pa ba yung reception rites na yan? Ano ba dapat ang ginagawa sa reception rites? Sa itinuturo sa amin, no, lalo nung kami ay nagkadete, diyan tinatransform from civilian to military. At diyan nag-start na sigaw-sigawan ka, tanggalan ka ng dignidad, you are nothing, mura-murahin ka, hindi ka itrato na tao. And ginagawa kang tanga, yun, pagdating sa mess hall, pag ganun-ganon ka, naka-head up ka, naka-bridge. Diyan nag-start on the first day ang bullying and power tripping. Ang tanong, necessary ba talaga yon in molding leaders? That's the question. Necessary ba na tanggalan mo ng dignidad, saktan mo, para ma-develop mo siya? Sirain mo para i-develop? So, iyan dapat ang mga tanong na sinasagot. So, ang ginawa ko, ginawa kong team building activity by group, bawal silang murahin at tanggalan ng dignidad. At pagdating sa mess hall, walang sigawan, kundi tuturuan ng mabuti ng mga procedures. So, bago ang reception rites, meron tinatawag na in-processing na kung saan ay tinuturuan sila ng lahat ng mga protocols, military courtesies, traditions, pati yung mess etiquette, anong behavior inside the mess hall, how to address the seniors, yung basic na harap sa kanan, harap sa kaliwa, how to stand at attention, how to wear the uniform properly, yung lahat ng mga yon ay tinuturo doon sa in-processing ang tawag doon. So, kung ang reception ceremony ay ginagawa yan during basic military training, tapos na dapat ang isang sundalo. Ang tanong, bakit meron uli reception ceremony pagdating doon sa mga kumpanya, sa batalyon? Necessary ba yon? Ano ba dapat ang ginagawa doon?
Pagdating ng mga bagong report ng mga private, malalakas na yan, tinraining na, sinupply, ready to use ng mga army units, ng mga platoons and companies. Ang ginagawa dapat ng mga opisyal, ng mga NCOs na andyan sa kumpanya ay turuan ng mabuti tungkol sa kanilang unit traditions, yung kanilang missions, ipakilala sino yung mga key personalities doon sa squad, platoon, company, ipakilala sino yung mga local chief executives na makakasalamuha nila, alamin ang dynamics ng socio-political environment kung saan sila magtatrabaho, ano ang unique culture ng mga tao, ano ang gender sensitivity issues, ano ang cultural sensitivity issues doon sa kanilang assignment. Ang tawag doon ay in processing. That's how you receive the new report personnel sa unit. Hindi yung uulitin na naman ang reception ceremony na natapos na niya doon sa basic military training. So I argue that it is already redundant and unnecessary. And it is only used as a tool para bawian ang pananakit na naranasan ng mga senior. Bawian, no, ang pananakit. And walang tamang supervision dyan as compared sa reception ceremony na nagaganap sa garrison. Halimbawa sa training command. Merong naka-standby yan ng mga doktor, mayroong emergency responders kapag may mangyari, mayroong ambulansya, mayroong malapit na ospital na pagdalhan kung mayroong mag-collapse. Ngayon, kapag sa company level, nasa malayong bundok, malayong lupalop, meron ba yon? Wala. Meron bang nagbabantay na mga officers who are responsible kung paano i-implement ang reception? Pero babalik tayo. Is it necessary? Tapos na nga. They had experienced the reception ceremony during BMT. Kung sundalo ka na private ka, meron ka serial number, hindi na dapat magkaroon ng another reception ceremony bagkus ay in processing, tuturuan ng mga bagay-bagay na dapat niyang malaman dahil hindi iyon na ituro sa kanya during BMT. Sino ang kalaban dito sa lugar? Ano ang taktika ng mga NPA o Abu Sayyaf ba yung kalaban dito sa lugar? Ano ang mga bagay na iwasan mo sa pakikipag-usap ng mga tao, lalo na kung nasa area ka ng mga indigenous people? Mga ganun ang ituturo.
Hindi yung another pananakit na naman, may pinikpikan na naman. And in fact, yung lahat ng pananakit, pinagbabawal na ng army yan eh. So this is now the challenge kasi ang mga maltreatment practices ay pinapatuloy pa rin ng mga abusado. Hindi naman lahat, pinapatuloy ng mga abusado. At ako ay naniniwala na itong mga bagong products ng training sa TRACOM under the One Factory Concept, yung mga candidate soldiers na hindi naman pinarusahan ng unnecessary o hindi naman sinaktan during their BMT, lalo na ang mga opisyal na graduate sa Officer Candidate School ng Philippine Army, ay sila na mismo ang mag-advocate na hintuan yan. Dapat tapusin na yan, walang puwang yan. Yung tamang pagtuturo ang kailangan natin sa Philippine Army. Yan ang guidance ng Commanding General Philippine Army, si Lieutenant General Roy Galido. Dito, mag-focus tayo paano ituro ng mabuti ang mga kaalaman. As far as physical development is concerned, yung purposive tayo, bakit mo ipapagawa yan? Kung ang mga sundalo natin ay magpapatrol, dala ang one week ration, anong bigat ng one week? E di ipag-ruck march mo, samahan ninyo yung mga senior NCOs, mga opisyal, hindi yung puro power tripping, puro pambubuli. Hindi tayo uunlad bilang Philippine Army kung manatili yung ganyan ng mga barbaric traditions. Noong araw, dinaanan natin yan, dinaanan ko yan. Pero kailangan natin hintuin. Sino maghinto? So yan ang effort natin. And once again, hindi ako maghusga doon sa suspect kung ano bang ginawa nila yon. Totoo ba yung allegation na merong mga contusion, merong traumatic injury na doon sa individual na yon? That has to be proven. Na meron tayong medical legal. And dapat panagutan yan. Meron tayong tinatawag na accountability, no? May responsibilidad tayo. Kung tayo mga leaders, meron tayong responsibilidad sa mga tao natin, mga kaganapan doon. We are responsible to anything that the unit does or fails to do. So kung may nangyari kagaya niyan, bakit hindi kayo sasagot? Kung wala naman kayong kasalanan, sumagot kayo. Okay? Sa akin, ito personal ko to.
We must be adherent to the rule of law. So sa paghawak natin sa mga tao, titingnan natin na ang ating mga pamamaraan ay naaayon sa batas. At lagi naman tayo, nanumpa tayo sa Konstitusyon ng Pilipinas, kasama doon ang Bill of Rights, right to life. Kung hindi natin ma-assure na mapangalagaan natin yung buhay ng ating mga sundalo, nasa pangangalaga natin, how much more yung mga maapektuhan sa ating operations kung wala tayong pakundangan sa paggamit ng puwersa, mga kanyon, machine gun, bomba, kung wala tayong pakundangan, dalawa tayong pakialam sa tinatawag na rule of law, sa international humanitarian law, in the employment of force. If we are not conscious, hindi yung rat-rat dito, rat-rat doon, naku, anong mangyari? So that would put our unit in a bad light. So ang advice ko doon sa mga na-involved dito, sagutin nyo mabuti. Ah, kasi nangyari naman sa unit nyo, kung sinanction nyo yan, yung company commander, platoon leader, first sergeant, sergeant major, kung sinanction nyo naman yan, eh, dapat may balls din tayo na sagutin ngayon na may pangyayari. Yan ang tamang ginagawa ng isang leader. Ulitin ko, hindi natin husgahan yung mga suspect. Hayaan natin na sila ay maimbestigahan ng mabuti because they are considered as innocent unless proven otherwise. I hope matuto tayo dito, hindi na maulit, and leaders will make it happen kung paano ma-address yung problema na yan. Maraming salamat.